Welcome to Pinoy Hugot T V, ang tambayan ng mga tunay na solid at kilig na updates. Kung gusto niyo ng totoo, hindi imbento at laging bago, dito ka na. I like, I share, at I subscribe para sa higit pang balita ng DonBelle at hugot na nakakaantig sa puso. Ang balitang ikinatuwa ng lahat ng DonBelle fans, confirmed na pupunta si Belle Mariano sa All-Star Games, D C, para personal na suportahan si Donny Pangilinan. Isang patunay na walang katumbas ang support system ng magka-love team na ito, on-cam man o off-cam. Kahit abala si Belle sa kanyang projects, hindi niya pinalampas ang pagkakataong makasama at masaksihan si Donny sa kanyang basketball event. Grabe. Ang sweet, di ba? Ayon sa mga spotted reports at social media clues, nakabook na si Belle ng kanyang schedule para sa Gaze, kung saan muling magpapakitang gilas si Donny bilang bahagi ng Star Magic Team. Ilang fans pa ang nakakita sa crew na naghahanda ng outfit ni Belle na bagay sa event, casual, chic at classy, gaya ng laging aura niya. Isa ito sa mga inaabangang public appearances ng DonBelle ngayong taon, lalo na't matagal-tagal na ring hindi sila nakita sa isang malaking fan event. Dahil dito, muling nabuhay ang kilig ng DonBelle fandom. Muling pinatunayan ng dalawa na hindi lang ito basta tambalan, kundi tunay na pagkakaibigan, respeto at pagmamalasakit. Grabe ang kilig ng DonBelle supporters. Trending agad sa Twitter ang hashtag na hash Belle for Donny, at may ilang pang nagpaabot ng mensahe ng suporta, gaya ng inaasahang magiging highlight ang pagsuporta ni Belle sa Gaze, lalo na kung magaganap ang sweet moment ng pag-cheer niya from the sidelines. At syempre, hindi mawawala ang chance na magka-picture or makuha silang magkasama after the game. Isa na namang iconic DonBelle moment ang paparating. Abangan ang susunod pang DonBelle updates dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan lahat ng kwento ay may kilig, may hugot at may puso. Don't forget to like, comment, and share this video kung excited kang makita si Belle sa Gaze.